Ayan, dumalaw na naman sila. Dami-dami na naman nila. O, yan o, mga karuf. Ayan. Ay, ang galing. Naghahanap sila ng pagkain. Kasi nagpapastol sa kanila, ano, aso. Ah, may tao pala. Kala ko, ano, aso lang. Kasi tatlong, ano, wolf dog yung, ano eh, nagbabantay. Dami nila, oh. Yan. Hanap sila ng pagkain. Yun yung nagbabantay. Yun, yun. Oh. Ayan. Paalis na yata sila. Hanap sila ng ano, makakain nila. Yan yung aso. Yung isa, buntis pa yata. Lalaki ng dede ng aso. Lalaking karuf, oh. Sheep. Shaun the sheep. Ayan. Ayan sila. Pag nandito ka sa taas, sa pinaka fourth floor, akala mo naman mga ano lang mga yan. Pero ang lalaki nila. Yan. Yun, yung tagapastol nila. Yung naglalakad na yun. Yun yung tagapastol. Tapos, yun. Tapos yung nakaupong dalawang doon, yun yung dalawang aso na ano nila. Tagabantay. Yung isa nandun sa kabila. Doon sa unahan yung aso. Yun, oh. Doon sa unahan yun, yung nakaupo dyan. Yan, yan, yung nakaupo dyan. Ayan. Ay, marami palang asong bantay. May dalawa pa doon. Oh, yun. May dalawa pa yan. Yan, yan. Dalawang aso din yan. So, lima yung ano, yung aso na taga-pastol. Galing naman. Ayun, marami pa doon. Wala, dito na lang ako sa bintana nagvi-video. Dito ako sa fourth floor. Ayan. Tingnan ko nga paano tatawagin ng taga-pastol tong mga pinapastol niyang mga ano, karnero. Paano niya sila maaakay. Dami-dami. Eh, nag-iisa siya. Tapos, yun. Yun yung aso. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Lima yung aso na kasama niyang nagpapastol. Tapos, uy, may mga anak pa yung karnero, oh. Ay, ang cute ng mga ano, maliliit. Puting-puti pa. Yun, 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 yan. May mga puting-puting maliliit pa. Ewan ko makikita mamaya. Ayun, sumisigaw na yung taga-pastol. Yun. Masunurin naman pala yung mga karnero. Buti pa mga karnero, masunurin, no? Pero minsan tao, wala. Ayun, oh. Ayan, tinatawag na niya sila. Tama nga yung sabi nila. Yung mga karnero, kilala nila yung tagapastol nila. Ayun. Kaalisan na. Susunod na sila sa tagapastol nila. Ayun. Yung parang ano, nabasa ko dati sa Bible na "My sheep know my voice." Ah, ganon. English yun. Kaya yan. Yung tagapastol, kilala ng mga karnero yung tagapastol nila. At sinusunod siya. Ayan. So, saan niya kasi, kaya sila dadalhin? Ayun o, iniipon-ipon na niya sila. Kanina nakikita ko tong pastol na to nagbibilot. Yung pala sigarilyo niya yung binibilot niya, no? Yan yung naglalakad na yan. Yan o, yan, yan, naglalakad na yan, taga-pastol nila. Yan.